Dagdag kabuhayan ba ang hanap mo? Ang iyong katuwang sa negosyo, narito na. Toyota Lite Ace, ang kasosyo nyo sa asenso. Matatag, maaasahan. Iba't ibang uri ng kargada, kayang-kaya. Kalidad na subok na dahil tatak Toyota. Ano kaya ang masasabi ng mga Pinoy negosyante na ito sa Toyota Lite Ace na ating kasosyo sa asenso?
Hi, my name is Stephen Ko. I am the founder, owner, and CEO of Nipa Brew Craft Beers and Umani Plant-Based Meats. Nagsimula yung Nipa Brew around 2015. At that time, parang bago pa lang, uso pa lang yung craft beers. Doon kami pumapagitna, doon sa between the big commercial beers and the imported craft beers. The way we make Nipa Brew is it's crafted by Filipino creativity and for the Filipino palate. So yung Umani plant-based meats and seafoods naman, it started during around the pandemic. I wanted to showcase Philippine innovation to the world through food. That time, malakas yung mga plant-based, lumalabas yung mga game changers sa Netflix. Puno ng R&D yung day. Siguro half ng team namin nasa food development and R&D. But of course, there's also that production side and sales side. So kailangan din namin i-deliver yung products to our customers and to promote our product. So we also host events. We bring our products, Nipa Brew, plant-based, to catering events, to weddings, to kung saan-saan. Siyempre, as a startup, kailangan namin ng matibay na sasakyan. Kailangan namin ng maaasahan na siguro sa Philippines, yung sa traffic, sa roads, kailangan komportable din yung mga staff natin para makarating sa events. Tapos buo din yung mga products. Our products are craft, so kailangan ingatan din siya. Important sa amin yung flexibility. Dapat iba't ibang uri ng goods ang pwede i-load doon sa sasakyan. So dapat kayang-kaya talaga ng sasakyan. Pag matibay at maaasahan yung sasakyan, I think makakatipid ka talaga in the long run. Kasi any downtime, sayang sa oras, sayang sa gastos sa pagpaparepair, dapat talaga maaasahan yung sasakyan. Nagamit namin siya to transport our equipment, our mga booths, stocks from one place to the other. Napakahirap niya gawin, pero fulfilling siya at masaya siya. Hindi lang yung pagkamit ng tagumpay, pero yung journey papunta doon sa success.
Siguro malayo pa kami doon, pero ngayon pa lang, masaya naman siya. At ang importante talaga ay magkaroon nga ng mga reliable na resources from my team to logistics solutions to sasakyan hanggang sa lahat ng ginagamit namin, kailangan talaga reliable kasi magastos ang negosyo, mas magastos pa lalo kung hindi reliable yung mga kagamitan mo at lalo na yung team mo. Very important na humanap ng mga partners na very reliable and maaasahan mo talaga.
Sa landas patungong tagumpay, Toyota Lite Ace ang iyong kaagapay. Tibay ng loob, tamang kaalaman, at kasanggang mapagkakatiwalaan. Wala nang makakahadlang sa paglago ng iyong negosyo. Toyota Lite Ace, kasosyo sa asenso.